Hindi kita kaya pagtakpan, Betty. Promise, maniwala ka sa akin. Gusto mo brutal? Gusto niya ng ayaw niya ng tibok.
Ganun ba? Sorry. Ikaw wala nang kailangan. Tanga naman, B. Paano mo masasabing lagi akong wala ko lahat ng ginagawa ko para sa'yo eh? Tatlong taon na tayo, B. Ngayon ka pa naggaganyan? Gusto ko na magkapamilya. Kaya kita, sama ka sa kanya. Walang problema, sige. Huwag lang ngayon, B. At isang linggo lang, B. At isang linggo lang. Maawa ka naman sa akin, B.
Back! What's up, yung with All Star Pro? But before anything else, intro come to
Madiskarte na Pinay, ibang klase. Madiskarte na Pinay.
Bah! So, ayun na nga. So, si Yayoy tumatae. Nag-usap na kami ni Petty. Papaiyakin namin si Yayoy. Kasi di ba sabi ko sa inyo last time gagantay ko kay Yayoy. Ngayon tumatae pa siya. And then nag-usap na kami ni Petty sa sasakyan. Mapapansin niyo tahimik kami ng konti kasi madaling araw na oras na alas 4.
4.
4 a.m. na madaling araw na. Ngayon, magpapanggap kami nga si Petty. Nahuli ko na may kausap na lalaki. At gusto niya na is lalaki. <laughs> Joke lang. Pumayag naman si Petty. Pero joke lang yan. Hi, Yayoy. We love you. Sorry. <laughs> So, yun. Punta na kami doon sa bahay para masagawa na namin yung mga plano namin tonight. And let's go!
Sabi ko
Try natin.
Woo!
Wala. Gabi, gabi. Bakit hindi ko kaya pagtakpan niya, Betty?
Boss, huwag mo nang ano, huwag baka marinig ka eh, boss eh. Baka marinig, boss, please lang, pagbigyan mo ako ngayong araw lang, boss, please lang, please lang, huwag mo nang ano, pagbigyan mo lang ako.
Hindi ko pagtatakpan yung mga ganyang bagay. It's either ako or ikaw magsasalita.
Boss, please, please.
Pero maniwala ka sa akin, mas brutal ako magsalita, Betty.
Bakit?
Please, nakikiusap ako kahit ngayon lang.
Ano yan, boss?
Ano, kausapin mo.
Ano yan?
Kausapin mo.
Hmm?
Kausapin mo.
Bakit?
Wala.
Bakit?
Mami ka, Betty, nako, Diyos ko. Niwala ka sa akin, mas brutal ako magsalita. Pag ikaw pa, pag hinintay mo pa ako magsalita dyan. Okay. Kita ka. Go!
Ano problema? Ano? Wala nga. Ano yan, boss?
Ako magsasalita, gusto mo?
Boss.
Hindi kita kaya pagtakpan, Betty. Promise, maniwala ka sa akin.
Ano ba yan, boss?
Ano ka may kausap? May kausap yan. Hindi ako sino-sino lang. May something dyan.
Ano yan?
Hindi pa, hindi mo.
B. Uy. Ano yun? Ano sinasabi niya, boss?
Gusto mo brutal? Gusto niya ng ayaw niya ng tibok. Ayaw ng tibo niyan.
Hindi naman sa ganun, boss.
Eh, ano yun? Lalaki yung narinig ko, Betty. Lalaki yun.
Uy, salita ka. Ano ba yun? Ano yun? Hindi ko na maintindihan.
Oh, may kausap. Nahuli ko. Nandun na ako sa labas. Akala niya, hindi ko naririnig. Hindi niya alam bukas yung bintana sa kabila. Kilala ko yung boses. Paano yan? Tropa mo yan. Kilala ko yan. Kilala ko yung boses nun.
Tropa ko?
Tropa mo yan. Tropa mo yan.
B? Tropa ko? B?
Sa yes, yes, yes. Tropa mo yan.
Tropa ko ba? Kailan pa? B?
Mami, kapag di ko umami na ako magsasalita. Pag ako talaga naawang ng bote dito.
Boss, yan na.
Ano yan? Mo na, tinatala niyan.
Kausapin ko na lang, boss.
Kausap. Sana kaya mo kausapin niya kapag nahuli mo nakikipag-anuhan sa iba yan.
B?
O, di ba ikaw na nagkwento sa akin? 3 months na kayong walang ano, di ba? O. Alam mo na kung bakit. O.
Sorry. Kailan ba, B? Sorry. Kailan ba? Sorry. Sorry?
Pag di ka na nahuli, kailan ka aamin?
Araw-araw akong nagtatrabaho. Pero isipin mo, Laguna, Cavite, araw-araw balikan para makauwi ako sa'yo. Nagawa mo pa yun. Sorry. Tropa ko pa. Sino dun? Sorry. Kailan ba, B? Alam mo kung dinudurog eh. Hindi mo lang ako iniputan eh. Tinapakan mo pa buong pagkatao ko. Grabe ka naman, B. Ano bang ginawa ko sa'yo, mano? Ano akong ginawa sa'yo, mali eh. Sorry. Talaga, sorry. Kailan ba? Kailan ba? Ah, sabi mo sa akin yung totoo. Kailan ba? Ah, sige na.
Sumagot ka. Sumagot ka.
Sabi mo sa akin. Lagi ka kasing wala.
Sagot ng mga manloloko yan.
Ayun lang yung rason mo. Lagi kang wala nung kailangan. Tangina, B. Paano mo masasabing lagi akong wala ko lahat ng ginagawa ko para sa'yo eh? Hindi naman para sa akin yun eh. Para kanino yun? Ha?
Lagi kang wala. Nasaan ka nung kailangan kita? B. Tatrabaho ko, B. Para sa atin yun.
Siya yung nandyan eh. Siya lagi.
Kaya bumigay ka.
Siya lagi yung nandyan eh.
Kaya bumigay ka. Grabe ka naman, B.
Sabi sa'yo, may something niya sa jowa mo eh. May something niya.
Magtatatlong taon na tayo, B. Ngayon ka pa naggaganyan? Ha?
Sorry.
Isipin mo, ilang tao na ako sa likod mo ako.
Sorry. Sorry.
Choice mo na yan eh.
Gusto ko na magkapamilya. May pangangailangan din ako, Bi. Hindi mo kayang ibigay yun.
Alam ko yun, B.
Hindi mo kayang ibigay.
Alam ko naman yun eh. Lagi mo akong hinahanapan ng kulang sa akin eh.
Nasa kanya lahat ng hinahanap ko.
Lagi mo akong hinahanapan ng kulang sa akin. Bakit? Ginusto ko ba to? Ikaw lumapit sa akin eh. Una pa lang, alam mo yung takot ko eh. Magkaganito eh. Di ba? Alam mo, ito yung iniiwasan mo, kaya ayoko mag-girlfriend eh. Ano sabi mo? Okay lang. Sige, tanggap ko. Tapos bibiglain mo ako ng ganito, B.
Gusto mo ako, papayag ka sa open relationship.
Open relationship, ang baboy naman yan, Petty. Baboy naman.
Nakakagago naman, B.
Relationship.
Sobrang nakakagago.
Kasi,
Baba naman ang tingin mo kay Ayoy.
kung di ka papayag, sasama na ako sa kanya. Sasama na ako sa kanya.
Ano, B? Sana may choices din ako.
Mahal kita pero
Ano? Mahal mo ako pero ano? Kasi ganito ako. Kasi kulang ako. Wala sa akin yung kailangan mo. Tama ka naman dun. Pero, hindi naman rason yun para gaguhin mo, B. Sana iniwan mo na lang ako. Sana iniwan mo muna ako, B.
hindi ko kakaya, naawa ko sa'yo.
Hindi mo kailangan maawa ngayon. Mas nakakaawa ako, di ba?
Naawa ko sa'yo. Sasama na lang ako sa kanya.
Hindi ka. Huwag naman. B, huwag naman.
Hindi. Sasama na ako sa kanya.
Uy. B. Pag-isipan mo naman muna, B. 3 taon na tayo, ilang buwan na lang ako.
Hindi mo nga kayang ibigay. Naiintindihan mo ba? Gusto ko na pamilya. Gusto ko na.
Huwag naman ngayon, B.
Gusto ko na ng pamilya.
Hayaan kita, sige. Hayaan kita. Sama ka sa kanya. Walang problema, sige. Huwag lang ngayon, B. Ang hirap kasi.
Mahal ko na siya eh.
Ang hirap, B.
Mahal ko na siya.
Maawa ka naman sa akin, B.
Mahal ko na siya, B.
Kahit isang linggo lang, B.
Please lang.
Kahit isang linggo lang.
Bitawan mo na ako.
Nakakaawa mo na, B.
Pas, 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 pas. Sorry na, sorry na, prank lang yan. Sa prank! <laughs> Prank lang yan, prank lang yan, prank lang yan.
Prank lang yan, boss. Prank lang yan. Sorry na, sorry na.
Wala na, lalaki na ang ulo mo.
Ano na? Grabe ka, naawa ako. Naawa ako sa'yo, boss. Grabe ba naman? Hindi ako naiiyak.
B, B,
Hindi ko kaya.
it's a prank.
Ay!
Ano ba yung ganti mo?
Ikaw yung ulo na pinaiyak ako. Oh. Pinost niyo pa i-post ko na sana ako plano gumante. Ikaw na lang ang kulang sa prank ko. Ikaw na lang ang kulang sa mga umiiyak ko sa prank.
Grabe.
Oh.
Boss, hindi ako naiyak sa babae. Hindi ako nahabol sa babae.
Ngayon lang. Ngayon lang.
Ang yabang mo naman.
Ay!
Kung lalaki, umalis ka na, laki pa.
Ay! Kaya mo?
Sama.
Kaya mo?
Subukan mo lang.
Ah! Grabe, naawa ako sa'yo.
Prank lang. Ay,
Eee, mahal na mahal. Eh.
Ano?
Eh. <laughs>
prank lang yun.